Tayo mga kamotorista, papalit tayo ng bagong gulong. So bumili tayo harap at likod. Ayan. Binili natin 130/70/13 sa likod and 110/70/13 sa harap. So, tayong bago, manipis na. Ayun, sobrang nipis na. So palitan natin ng bago. So binabaklas na yung likod natin. So ito yung papalit natin, oh. So yung nakabalot KRX. So di pa nakita yung pinakaloob nito. Mamaya pag binuksan. So binabaklas pa lang yung likod. So harap at likod papalitan natin. Ayan, binabaklas na mga kamotorista yung gulong natin sa mags. Sobrang nipis na, oh. Kita natin yung gitna, sobrang nipis. So ayun mga kamotorista, nilalagyan ni Kuya ng langis para dumulas at mawala yung sealant, mga dikit na chemical ng sealant. And then ayan, binubuksan na ni Kuya syempre yung balot ng tire natin. So para mailagay na. Ang gulong nga palang ilalagay natin na tire ay, ang brand nito ay KRX. So baka naman KRX. So napili ko to sa Shopee. So search nyo lang KRX tire. So lalabas yan. So ayan, flex lang natin. Baka makita ni KRX. Baka naman KRX. So ayan mga kamotorista, ayan yung itsura niya kapag nakasalpak na sa mags ang tire na KRX. So lalagyan ni Kuya ng sealant para kahit matusok tayo ay goods pa rin syempre. So sealant ang maganda talaga sa tire natin para safe pa rin kahit matusukan ng pako, no? Ito yung tire na tinanggal natin, makikita niyo yung gitnang bahagi. So medyo makapal pa naman dahil ito yung tire sa unahan. So ayan syempre, so yung pagkaka nipis niya sa bawat side niya ay hindi na pantay, kaya decided na ako na palitan syempre kahit yung unahan natin ay makapal pa. So ayan, makikita nyo naman. So K2 tire yan yung inalis natin. So ito yung pinalit natin gulong mga kamotorista, KRX. So ayan, napakakapal ng mga tread niyan mga kamotorista. So baka naman KRX. So ayan, ito yung harap. So ang size niyan mga kamotorista yan, 110/70/13. So ang size niyan sa unahan. And then sa likuran, check natin sa likuran. So ito yung sa likuran, makikita ninyo yung tread din, napakakapal din ang tread niyan. So napakakapal. Ang size naman ito mga kamotorista ay 130/70/13 yung likod natin. So kaya nakadagdag siya ng clearance, ng height clearance ng Rapid 150. So tumaas siya. So kasi dati yung pinalit ko dyan ay 130/60/13. Ngayon, ang ginawa natin 130/70 13 yung likod. So dati kasi harap likod ko 130/60/13. So pinalitan natin syempre para goods na kasi manipis na yung dati natin gulong. So ayan, dumagdag yung clearance niya, yung height clearance tumaas. Naka-tiptoe na ako. So napakakapal. So malaman natin kung matagal pa mapudpud. So may mga gasgas na oh, kasi 2 days na natin ginagamit. Pero goods pa rin. Kaya natin quality, baka naman KRX.